Ito ang kanyang uh, echo, mic volume, so volume, treble, bass. So kagaya rin siya ng G D one hundred. So mayroon tayong bagong parcel mga idol na inorder sa Shopee. Ito ay ang uh, Bluetooth amplifier. So hindi ito G D one hundred mga idol. So bubuksan muna natin uh, para makita natin kung ano talaga na Bluetooth amplifier na ito. So ang presyo pala nito mga idol ay ilalagay ko lang sa description or sa comment section. So susubukan natin ito mga idol, itong uh, Bluetooth amplifier na ito kung uh, maganda ba siya. Dahil uh, first time kong uh, bumili ng uh, Bluetooth amplifier na ito. At saka sawa na kasi tayo sa G D one hundred. Yan, so tingnan natin mga idol kung anong uh, Bluetooth amplifier na ito. Kung uh, maganda ba siya. So ayan. So ito ang kanyang uh, remote. Yan. Mayroon siyang remote. At saka cord para sa two twenty. Yan. At saka ito ang kanyang pinaka Bluetooth. Ayan, E C D C D one hundred watts. So D one hundred pa rin mga idol yan. Hi-Fi bass power amp. So ito pala mga idol ay sa battery. Yan, kagaya din siya ng uh, G D one hundred yung forma niya. Yan, dito siya. Oh. Yan, kung gumamit kayo ng battery, dito nyo isasaksak. Yan, dito. At saka isaksak nyo dito. Yan. At saka ito ang kanyang mga konektor. Yan, oh, mayroon siyang konektor dito. So i-review natin ito mga idol kung anong pagkaiba ng uh, G D one hundred. Yan, so mayroon siyang uh, gasgas ng konti. Yan, oh, sa E C D C. So mayroon din siyang uh, dalawang mic input. Yan. Mayroon siyang uh, audio input, U S B, S D card, uh, indicator, yan, oh, I R. So mayroon siyang uh, light. Ah, mayroon siyang mayroon siyang switch ng light. Yan, oh, sa light. At saka dito yung power niya, on off. So ito ang kanyang E C, yung saksakan ng kuryente.
Ayan, ito ang kanyang uh, echo, mic volume, so volume, treble, bass. So kagaya rin siya ng G D one hundred. Ang kaibahan lang sa G D one hundred ay uh, wala siyang pindutan ng lights. Ganito yung button. At saka ang G D one hundred ay mayroon siyang selector ng uh, A C. Kung naka-A C ka, i-on mo siya, i-select. Kung naka-D C naman, uh, mayroon din siyang selector. Yan. So dito naman sa kanyang likod, so kagaya din siya ng G D one hundred. Yan, one hundred U F, four hundred volts. Yan. So dito ang saksakan ng uh, speaker, may nakalagay siya dito na uh, four ohms to eight ohms. So may nakalagay siya na speaker, positive, negative, at saka sa sunod ay tweeter speaker. At saka sa dito sa pangatlo ay L E D. Yan. So ito ang kanyang connector. Yan oh. Ito nang galing sa speaker dito. So dito na isaksak. Yan oh. Yan. Basta dito isaksak yan mga idol. Yan oh. Yan, ganyan. Tapos ito sa tweeter, tweeter speaker, dito naman sa pangalawa. Yan. So wala silang pag-, pinagkaiba mga idol sa G D one hundred dito sa kanyang uh, sa loob. So kagaya rin siya ng G D one hundred. So susubukan pa natin ito mga idol. Mag-order pa tayo ng speaker. So siguro D ten pa rin ang ilalagay natin dito para magkasubukan kung saan ba ang kanyang puwersa, kung kakayanin ba niya si uh, D Gs na speaker. So abangan lang mga idol. So huwag kalimutan mag-like, mag-share sa ating uh, video. So yan lang muna mga idol ang ating uh, video ngayon. So abangan ang susunod nating uh, upload. So bibili muna tayo ng mga speaker para dito. So maraming salamat mga idol.